Yo mga kabalen, mayap a aldo kekongan. Sunday na naman. Gagala tayo. Kanina nag-jogging ako. Kaninang mga alas nuwebe ng umaga. Wala tayong pasok ngayon dun sa pang-umaga natin. Kaya time to gala. Kasama ko si Commander nandyan. Parating na siya. <laughs> Ito na naman si Kabalen, bulag na naman. <laughs> Bulag na bulag na naman, di ba? Oh. Ewan ko kung saan tayo pupunta. Ang ganda ng sikat ng araw. At sarap. Oh, di ba? Nag-umpisa naman yung mga nagtatanim. Ayun. Diba, si Kuya nagtatanim na naman. Huh, sarap ng araw pag ganito. Sana lagi na lang ganito. Mainit pero malamig. Di ba? <laughs> Pinipicture-picture niya yung dahon, no? Hindi naman nagpapapicture yung mga halaman, pinipicture niya. Tara, ikaw mag-drive para ano, hindi ako masakit yung ano ko. Aray, aray. Masakit yung balikat ko. Ah, aray. Yan, mga kabalen. Bulag na naman tayo. <coughs> May driver tayo. May kinuha tayong driver. Si Stress Girl. <laughs> Lagay muna natin to para maganda yung ating kuha. O nga pala, wala palang gas. Idaan mo muna sa gasolinahan. Kung maglala, pagas mo. Kasi ikaw nagda-drive. Ayan, lagay natin dito yan. Para maganda, o, di ba? O. Paano ba? Para makita nyo. O. Hmm. Yan ang ating way ngayon. Eh, may chance ako mag, mag, mag-vlog ngayon kasi hindi ako yung driver. Yo mga kabalen, dyan kami sa may PetSmart. Yan o, nag-ano na yung dahon, no. Wala na yung mga uh, parang puno na, pero ano na yan. Punta na yung mga dahon, paano na yung mga dahon. Yan o, dahon na. Sarap magpa-araw, lamig. Ay, mainit na malamig, oh. Bili tayo ng isda dito sa loob. Hello, muning muning! Hello, muning muning! Ang pangalan nito ay si Polly. Ito namang isa si Molly. Polly, Molly. Yan yung gurami dito, inaalagaan sa atin, inuulam natin yan eh. Oh, gurami, di ba? Oh, ito yung pangalan nila.
Gurami, seven dollars, oh. Almost how much? four, eight, twelve, sixteen, twenty. Bibili tayo ng guppies na naman. Binili natin limang lalaki, limang babae at isang male.
Apat lang sila, Han.
Ha?
Apat na lang sila. Ay, lima pala.
Sumama ka na asawa ko para lima na kayo. <laughs> Limang male, female. Okay.
Oh, there's...
Bili tayo ulit ng aquarium mga kabalay. Ito.
Oo.
Including na marami ng ano sa loob. Kit. No? Ayan o. Palitan na natin yung dati natin. Ayan o. Meron na siyang ayan. Diyan tayo sa baba sa Wing Wongs. Dito. Marami ng ano sasakyan, no? Wing Wongs. Yan. Hmm. Tingin lang tayo. Marami na nga dito. Marami nang bumibili siguro. Mayroon ng sasakyan eh. Diba? Park tayo, tayo dito sa tabi. Okay. Dito na tayo. Di ko dala yung aking salamin sa mata. Nakakasilaw yung init. Dito. Mga halaman pa lang to. Ito saging oh. Wala pang ano. Asan yung mga ano nila? Gulay-gulay. O dito sa dulo yung gulay sa loob eh. Oh, dito nga. Ang mamahal na, two dollars ata. Ano yun? Strawberry. Oh, wala pang ubo. Ay, dito. Dun sa dulo. Strawberry yan oh. two dollars na yung isa. May bunga na kasi, ayun oh.
Ito yung kamatis. Kamatis.
Parsley. Curled parsley.
Sili ata to. Hindi, grape tomato.
R C, why are you being a statue there?
Talong. Oh, talong ba to? Hindi. Wala pang ibang mga talong. Wala pang pecha. Ito yung talong ata. Ito. Ayoko naman itong talong na ito. Malalaki. Wala dito. Pat. Lipat tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Walang maganda dito. Doon sa lipat lang sa may kay Jenny's ano. Bingwong's cut itong ito eh. <coughs> Nabubulol na ako. Bingwong's kasi to. Yung isa Jenny's Garden, Nursery Garden. Hindi maganda yung mga halaman pa nila. Ewan ko lang baka nag-uumpisa pa lang kasi sila. Ano pa. <clears throat> Parang pangit pa yung mga binhi nila eh. Pangit din itong cellphone ko eh. Yan. Hindi ako nakikita eh. Parang bagong gising ako eh. <laughs> Okay. Dito, mahirap dito. Mag left turn. Pocket na. Okay. Dito sa kabila. Tatawid lang naman dito sa kabila. Kay Jenny's Garden Center pala to. Parang mas marami kasi dito. Doon marami yung mga bula-bulaklak nila. Dito tayo sa kabila. <clears throat> Okay. Aga pa naman. May oras pa tayo. Ito. Ito parang maganda dito. Parang maganda dyan, oh. Mas ito, marami dito. Marami silang tanim.
Ah, dito. Hmm, marami dito. Hmm, diba? Okra. Pechay. Bok choy. Ito pechay oh. Pechay yan ah. Yun, ha? Hmm. Hmm. Eggplant. Sili. Carrots. Marami dito. Ako nasabi ko sa inyo eh. Hmm. Kamatis. Meron din ano dito, corn. You know, corn. Corn yan. Hmm, talbos ng kamote. Oh, yum yun, oh.
啊，那可以。
Talbos ng kamote.
哎，冬瓜我找到了，冬瓜。